Hello everyone! Welcome back to my channel. This is SisRose 21 Vlog. So for today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano po ba ako nakapunta ng HONGKONG. So, ano ba yung mga karanasan ko bago ako nakapunta ng HONGKONG? So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share, at paki-bell all na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upcoming video. So, before anything else, intro po muna tayo. Ayan po mga kapatid, no, mga ka-Sis Rose dyan. Isi-share ko po sa inyo yung mga karanasan ko na nag-apply ako papuntang HONGKONG. So, isi-share ko po sa inyo, for today's video, ay isi-share ko po sa inyo kung ano ba yung, papaano po ba ako nakapuntang HONGKONG, planado ba ito, ano ba yung mga naranasan ko sa pag-a-apply dito sa HONGKONG. Bago ako maging isang OFW, ano ba yung mga ginagawa ko? So, kung ikaw ay may plano na pumunta ng HONGKONG, itong video na ito ay para sa inyo. So, isi-share ko po sa inyo yung mga karanasan at experience ko po hanggang sa makarating ako ng HONGKONG. So, bago ang lahat po mga kapatid, no? Ayan, so, nung nag-apply ako ng HONGKONG, so, the first thing na ginawa ko ay, syempre, nag-apply muna ako ng, kumuha muna ako ng passport. Ayan, so, actually, may work po ako sa Pilipinas, pero dahil kulang po yung work sa Pilipinas, kulang po yung, ano ba yung sinasabi ko? Kulang po yung sweldo sa Pilipinas. So, nag-iisip po ako, mga isang taon ko po pinag-iisipan na sabi ko, marami akong mga bansa na pinag-iisipan na pupuntahan, pero syempre, wala pa akong confidence, wala po akong kakayahan, yung parang takot na takot ako mang ibang bansa dahil sa mga news, sa mga nangyayari sa mga OFW na syempre umaalis tayo buhay and then umuwi tayo patay na, parang mga ganun, kasi dahil sa mga maltrato, yung mga mistreated na, yung hindi magandang trato ng mga employers sa mga kanilang mga helpers. So, isa yun sa mga negative na nakikita ko na parang ayaw ko mag OFW, dito na lang ako sa Pilipinas. Pero, isa sa mga dahilan kung bakit po ako nagpursiging pumunta sa ibang bansa. Okay? So, ito na nga po, no, nag-apply ako papuntang HONGKONG. Pero bago ang lahat is, humanap muna ako ng agency po. So, nag-inquire ako kung alin ba yung agency na makakatulong sa akin na legit po. So, yun nga po eh, nakapag-apply na po ako papuntang HONGKONG at sa kagandahan is natanggap po ako.
So, ayan po mga kapatid, no. So, nagtatrabaho pala ako sa Manila noon, sa Laguna, bilang isang security sa CCTV operator po. So, medyo okay naman yung sweldo, pero hindi po talaga kasya. So, ano ba yung nag-udyok sa akin para makapunta ng Hong Kong, para mangibang bansa? So, ito po yung share ko sa inyo, no. So, dahil sa maliit yung sweldo dyan sa Pilipinas, so napilitan akong mangibang bansa. Pero sa dami ng mga bansang tinitingnan ko, chine-check ko po yun. Ito yung Hong Kong ang napili ko kasi safe siya, at the same time, may karapatan ng isang OFW na magreklamo kung sakasakaling minamaltrato siya ng kanyang mga employer. So, for today's video, itutuloy natin, no, yung pag-share ko. Kaya ako nakapunta dito dahil sa meron akong determination, meron akong plano para sa pamilya ko. Isa sa mga dahilan kung bakit ko gustong mag-abroad ay ang pamilya ko, para mabigyan ko sila ng magandang kinabukasan, mapag-aral ko ang mga kapatid ko, at mabigyan ko rin ng magandang edukasyon ang anak ko. So, kaya po ako nagpunta ng Hong Kong para sa family ko po, dahil hindi naman talaga sapat ang sinusweldo or kinikita ko sa Pilipinas. So, dahil sa meron akong determinasyon, meron akong plano sa buhay, nagpursige po ako na mag-apply papuntang Hong Kong. Although mahirap po siya, pero kinaya ko po dahil ito yung first time na mag-abroad ako sa edad na 30, 31. Yeah, 31, yeah. Or running to 32 ako nag-apply. So, masyado na akong matanda para mag-apply na papuntang abroad. So, parang iniisip ko, kaya ko pa ba? Kaya ko ba yung trabaho? Ano ba yung mga, marami akong mga negativity na iniisip kung kakayanin ko ba yung pagiging isang OFW kasi wala akong experience, at the same time, hindi ko alam yung kapaligiran, yung nature nila. So, dahil sa sabi ko, naglakas loob ako, kumbaga, nagkaroon ako ng inspirasyon, no? Yung takot, yung mga negativity na mga iniisip ko, sinantabi ko po yun kasi iniisip ko, meron akong pamilya na umaasa sa akin kasi ako yung eldest na sa aming magkakapatid, wala na po kasi akong tatay. So, iniisip ko, kung palaging negative yung nasa isip ko, wala pong mangyayari sa buhay ko. So, napagdesisyon na namin ng aking family na mag-abroad po ako. Mahirap siya, pero kinaya ko. Mula pa lang sa travel, yung papuntang Alam mo yung magbibiyahe ka everyday para lang sa pupunta ka ng agency dahil kailangan mong makakuha ng employer or pupunta ka sa medical, wala kang tulog, galing ka sa work. So, sinakripisyo ko po ang lahat ng yon. Pupunta sa medical, nag-training po ako. Ayan, so, nag-leave ako ng 15 days kasi yung training ko doon is 15 days. So, talagang hindi muna ako umalis sa work ko kasi para naman kung sa ganun, eh, meron pa akong babalikan. So, after ng training ko, saka ako nag-decide na kasi waiting na po ako sa aking employer. Meron akong employer, nakakuha ako ng employer. So, sabi ko, kahit anong mangyayari, igagrab ko yung opportunity na ito. Kasi meron akong employer eh. Kumbaga, i-give up ko na yung trabaho ko sa Pilipinas. Nag-resign po ako. Nagpaalam ako sa aking mga officers, sa aking mga co-security, sa aking mga admin na nang maayos. So, wala pong naging problema sa trabaho ko. So, nag-waiting po ako ng visa hanggang sa dumating yung visa, hanggang sa lumipad po ako papuntang Hong Kong. So, dito po na-experience ko, naranasan ko po ang lahat-lahat nung umakyat ako sa aking employer. Kasi sa interview pa lang po, wala po siyang sinasabi na mga against sa ito, bawal ito, ito hindi pwedeng gawin. So, nung umakyat na po ako sa aking bahay ng aking employer, doon ko po na-encounter, naranasan yung kakaibang rules and regulation nila sa loob ng pamamahay. So, dahil first timers, so nagiging okay naman po, naging sumabay ako sa flow, although na medyo hindi po kagandahan, pero nandoon po yung pananalig ko sa Panginoon, no? So, nandoon po yung sabi ko, "Lord, kaya ko po ito." Sabi ko ganun sa kanya. So, kasama ng mga prayer, kinaya ko po ang lahat ng iyon. So, kaya po ako nagpunta ng Hong Kong dahil sa family po, dahil sa kahirapan sa Pilipinas, dahil sa maliit ang sweldo, hindi sapat ang kinikita para sa pamilya, para matustusan ng pag-aaral ng aking mga kapatid, ng aking anak, ng aking family. Kasi of course, kahit na may pamilya ako, iniisip ko rin po yung family ko, yung mga kapatid ko na makapag-aral po sila at makapagtapos po. Yun po yung kung bakit ako pumunta ng Hong Kong, para po sa kanila. Yun ang nagiging inspirasyon ko. Mahirap, pero kailangan kong gawin. So, that is for today's video. Abangan nyo ang aking video. Papaano ay magkano po ba ang placement fee nung pumunta ako ng Hong Kong. So, thank you so much for watching.
Ayan po mga kapatid, kung gusto niyo pumunta ng Hong Kong at nahirapan kayo, ano lang kayo, be positive po sa inyong mga pangarap po. So, wag po kayo mawala ng pag-asa, wag po kayong mawala ng, alam nyo, yung takot nyo, isang tabi nyo, kung para sa pamilya nyo ay magagawa nyo po. So, please subscribe for more videos po at maraming salamat sa inyong panonood. At abangan nyo po ang aking next video. I-share ko po sa inyo magkano po ba ang placement fee ko, yung ginastos ko nung nag-apply ako dito sa Hong Kong. So, para po sa kaalaman ng lahat, hindi madali ang pag-a-apply, at lalo na pag wala tayong sapat na financial. So, i-share ko po niya sa inyo on my next video. So, thank you so much for watching. God bless you all and have a nice day. Bye-bye!